Ayan mga kababayan, at uh, mayroon na naman pong uh, bagong uh, sinabi itong si Mike Ilong dito kay Pastor Quiboloy. Na ang sinasabi, di uh, na ang sinasabi nitong si Mike Ilong ay binabastos na raw ni Pastor Quiboloy ang ating justice. Ayan ang eksaktong uh, uh, sinabi nitong si Mike Ilong. Ngayon, ah, uh, natatandaan niyo pa po ba kung yung may mga, dati yung may mga hinuhuli na mga wanted, halimbawa, uh, sisarba ng warrant, hinuhuli, nandoon sa taas ng building, di ba po yung mga pulis na manghuhuli ay gumagamit ng uh, megaphone. Yung po, hoy, sumuko ka na! Napapaligiran ka na namin! <laughs> di, di ba? Ay, yung hostage drama po niya sa Luneta dati. Di ba? Y- yun po ang gamit eh. Hindi ka masasaktan! Sumuko ka lang! Ang, ang! Di ba? Megaphone po yung uh, ginagamit ng mga pulis para pasukuin yung uh, target nila. O, ngayon, kaya ko po nabanggit yan ay dahil nga po sa uh, total, gigil na gigil na rin lang naman ko si Mike Ilong na pasukuin si Pastor Quiboloy at uh, at binabastos na raw niya ang hudikatura. Ay, uh, alam mo, ma Mike, Mike Ilong, ikaw ang higit na makakatulong para mapasuko si Pastor Quiboloy. Ah? Bakit ko nasabi yon? Simple. E di ipahiram mo na muna yung iyong ilong diyan sa mga otoridad at gamitin lang pang, uh, pang megaphone kay Pastor Quiboloy. Yung ilong mo mismo, o di kaya ikaw mismo, gamitin mo yung ilong mo. Sabihin mo, Quiboloy! Loy! Loy! Sumuko ka na! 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 Oh, yun ang, yung ilong mo ang gamitin, ikaw naman pan. <laughs> Ay, nahihirapan yung mga pulis eh. Na pasukuin kasi nga wala silang megaphone. Di pahiram mo muna yung ilong mo. Ikaw lang na rin lang ang gigil na gigil na makitang nakakulong si Pastor Quiboloy eh, di ba? So yan na, ikaw or either sumama ka sa mga pulis. Ah, uh, ah, uh, ikaw na mismo ang uh, mag-front doon. Kasi sabi ko nga, hindi ko alam kung ganun na lang ang galit mo eh. Bakit ganun na lang ang galit mo kay Pastor Quiboloy eh?
Makakatulong ka ng malaki dito sa ating uh, mga kapulisan. Imagine mo, ikaw lang ang may taglay na uh, ilong na parang may megaphone, o hindi madaling, <laughs> madaling mapasuko yan si Pastor Quiboloy. Eh, sigurado yan eh. Uh, pag narinig ni Pastor Quiboloy, aba, si Konyo ah, si Mike yun ah. Uh, di ba? Simple lang ang gagawin mo, tinuturuan na nga kita. Uh, Quiboloy! Loy! Loy! Sumuko ka na! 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 Oh. <laughs> Ay, uh, di ba? Uh, isama mo na rin ito si Kwan, si Laring Bubo. Uh, di ba? O, edi magsama na kayo. Edi dalawang megaphone ngayon <laughs> gagamitin ninyo. Ah, madaling mapasoko yan. Kung hindi napapasoko ng mga pulis itong si uh, Pastor Quiboloy, ay dyan sa ilong ninyo sigurado. <laughs> Mapapasoko ninyo yan. Kayong dalawa ni Larry Bobo. Ah, di ba? Di ba ba magandang idea yon? Oh, se? Yan ang sinasabi ko sa <laughs> Yan ang sinasabi ko sa inyo eh. Puro lang kay daldal ng daldal eh. At ang, sina ang sinasabi ko naman dito, hanggat hindi ka tumitigil sa pag-content kay Pastor Quiboloy at kay Maharlika, lalo na dito kay Laring Bobo na ito, at kay President Duterte, hindi rin ako titigil dito na magsasalita rin sa inyo. Pero yung aking salita ay pagtulong sa inyo. Huwag kayong mag-alala, walang kan doon. Walang uh, masasaktan doon. Yan lang, masasaktan ba naman kayo? Ay para itinuturo ko lang naman, yung gamitin niyo yung ilong ninyo, gawin yung megaphone. Para sumuko na itong si Pastor Quiboloy. Eh di, wow. Ah, di ba? At siya nga po pala, ay uh, mayroon po pala, <laughs> mayroon po palang nag-comment na pa natin na subscribers natin. At uh, <laughs> ang sinasabi nga po ay, uh, Mister Verana, uh, sa halip na magalit ako sa iyo, natatawa na lang ako kasi isa rin ako sa mayroong ay, ta- may taglay na parang yung uh, tawag ito, yung kampana sa simbahan <laughs> yung ilong niya. <laughs> Parang kampana daw sa simbahan yung ilong niya. Pero hindi raw siya nagagalit dahil uh, uh, okay lang daw yun. Hindi naman daw siya ang tinitira ko. At saka sinabi ko naman, basta subscribers ko, di ba? Aba, hindi ka po pwedeng sabihin na parang uh, kampana. Ikaw may sabi niya na parang kampana yung ilong mo. Kaya tuloy, nagkaroon ako ng idea. Masalamat, salamat doon sa comment mo kasi nagkaroon ako ng idea tuloy na isuggest na gawing uh, trompa. Yung trompa na pang, uh, kuan, yung megaphone na trompa. Yun ang pang, uh, pang uh, panawagan dito kay Pastor Quiboloy. Ayan. Anyway, ah, uh, siyempre, bago, <laughs> sige, mamaya na, mamaya na. <laughs> Mamaya na, mamaya na muna batiin ko yung aking mga subscriber. Hindi ko, huwag kayo mag-alala, hindi ko kayo makakalimutan. Mahal na mahal ko po kayo. At uh, seryoso po, mahal na mahal ko po lahat ng aking mga subscribers at mga followers. Ayan. Pero baka ko kasi makalimutan ko, kaya unahin ko muna ito. <laughs> Kasi, akala nitong mga ibang tao na nakakapanood sa akin, ay uh, mangho, <laughs> manghuhula ako. At uh, may pumunta nga rito na dala-dala, bit-bit yung anak na gustong pahulaan sa akin, na ang sinasabi, Mister Verana, hulaan mo nga kung, uh, kung saan at kung kailan mamamatay itong uh, anak ko. Kasi para namin, ma- para sa ganon, ay maiwasan namin kung saan, sa, saan, uh, anong uh, cause ng uh, kamatayan nitong anak ko. Eh, sabi ko, hindi naman kako ako manghuhula. Hindi. Talagang manghuhula ka rin, marunong ka raw talaga manghula. Sabi ganyan, sige. Kasi, yun ang paniwala na nila eh. Adi, pina... <laughs> Pinanindigan ko na rin, kahit hindi man ako manghuhula, pinanindigan ko na rin. Okay, sige. Ano nga kako yung uh, gusto mong malaman dito sa anak mo? Ah, Mister Verana, ah, ano po ba yung dahilan or maaaring makamatay dito sa anak ko? Yung mga dahilan na bakit mamamatay yung anak ko. Yon. Ah, ang gusto mo siguro tanungin kung saan mamamatay at kung uh, papaanong mamamatay. Eh, yan nga po, yan nga, yan nga, Mister Verana. Okay, di. Siya, eh, kahit hindi ako manghuhula, ay uh, pinagpipilitan nilang manghuhula ako, eh di, hinulaan ko na rin. <laughs> Okay, ito. Mag-ingat yung anak mo sa apoy at bato. Dahil yan ang makakamatay sa kanya, yung apoy at bato. Ayan. Ibig sabihin na, uh, Mister Verana, baka masunugan kami ng bahay or uh, ano paman. Hindi, basta apoy at bato ang makakapatay dyan sa anak mo. Anak mo? Ikaw anak ha, mag-ingat ka sa bato. Huwag kang pumunta doon sa mga batuhan. At uh, huwag kang uh, dumikit sa mga apoy. Dahil dyan ka raw mamamatay, sabi ni Mister Verana. O, edi ito na ngayon. Kinabukasan lang, namatay yung anak niya. Nasagasaan yung anak niya.
Di ngayon, sa halip na asikasuhin yung anak niya namatay, pinuntahan na kita ito, may daladalang itak. Lumabas ka dyan, Mister Verana! Sabi ganyan. Isa kang sinungaling. Isa kang uh, uh, puro nilang kabulastugan ang mga sinasabi mo. Lumabas ako ngayon. Kako, bakit? Ano bang problema mo at nagawa, nagwawala ka dyan sa labas? Ang sinasabi mo kahapon lang, na mamamatay ang anak ko sa pamamagitan ng apoy at bato. Oh, oh bakit ka nagwawala? Eh, patay na yung anak ko. Sabi ganyan. Oh, sabi ko, anong ikinamatay? Nasagasaan ng truck. Oh, kaya nga kako, easy ka lang. Sige. Bumalik ka ulit doon. Binigyan ko siya ng ballpen at papel. Bumalik ka doon sa kwan, doon, total naka-impound naman na yung nakasagasa sa anak mo, nakapatay sa anak mo. Ito ang ballpen at papel. Bumalik ka muna bago ka magwala. Bumalik ka doon, isulat mo yung pangalan ng gulong nung nakasagasa sa iyo. Dinala yung ballpen at papel. Dating doon. Nilista lahat yung pangalan ng gulong ng truck. O di, ngayon, bumalik sa akin. Ito yung pangalan ng gulong na nakasagasa sa anak ko at siya ang nakapatay. Na ang sinasabi mo, mamamatay ang anak ko sa apoy at bato. Okay, sige. Akin na kako yung uh, sulat mo. Tiningnan ko. Oh, tingnan mo, sabi ko. Ang tatak ng gulong kako, Firestone. Oh, ano ba kako ang uh, Tagalog ng fire, apoy? Ang stone, bato. Ito ang uh, ang uh, nakasulat dito, Firestone. So tama ako, sa apoy at sa, <laughs> sa bato, mamamatay ang anak mo. <laughs> Anyway, sige. Wala na muna yan at uh, babatiin ko na po muna kayong mga subscribers ko. Isa pong mapagpalang pagbati ang aking pinapaabot sa inyong lahat. Na sana po ay uh, nasa mabuti kayong kalagayan at uh, maiwas sa mga masasamang tao dito na nakapaligid sa inyo. Lalo na po dyan sa mga politikong mga ungas na mga kawatan pa. Ayan, ingat po kayo dyan. Baka mamaya mama, <laughs> mamatay, mamatay din kayo sa kabuisitan nitong mga politikong ito. At, at sana po, uh, ipaabot na, uh, dumating na rin po yung swerteng madalas niyong naririnig sa akin. Ayan po. So ngayon, ay uh, bakit ko nga po ba nire-re-upload yung mga video ni Maharlika. Dahil po sa talaga naman pong makatotohanan yung mga video ni Maharlika. Na kung saan ay itong si uh, Larry Bobo, ah, uh, na ang sinasabi daw, uh, sabi niya, yun ang mga nilalatag ni Maharlika ay mga fake news. Hindi po fake news. At katunayan po, doon sa mga nagtatanong kung meron pa rin pong video ba, ayan po, meron pa. Huwag po kayo mawawala ng pag-asa doon sa video na yan. Katunayan, may picture pa, may bonus pa. At uh, uh, sundan nyo lang po, basta may mga ipopost ako dyan ng mga video ni Maharlika at mapapanood, panoorin nyo po. Ayan. At siyempre, uh, suportahan po natin itong si uh, Boljak T V Maharlika. Ayan. All the way po ang support natin sa kanya dahil uh, yan naman po ay para sa atin or sa inyo po. Sa inyong mga uh, Pilipino. Ay, Pilipino rin pala ako. <laughs> Pilipino rin pala si Maharlika. Bagamat nasa uh, Amerika na po siya, ay hindi po talaga matatawaran yung kanyang pagmalasakit dito sa ating mga kababayan. Ayan. At uh, ano pa ba yung uh, pwede nating itapik dito? Ay di uh, itong uh, mga kawatan na ito. Uh, yun pong uh, dinala sa Kwan, dinala sa hospital na dalawang congressman, ay uh, ipagdasal po natin na huwag magkakomplikasyon. Ayan. Hindi po ba, natatandaan niyo po ba, na tayo naman po ay wala tayong gagawin na para pumatay ng tao? Pero hindi ko na po kontrolado kapag ka nagkaroon ng komplikasyon yung mga uh, sakit na nararamdaman nila. Kasi nga po, ultimong patak ng uh, tubig, hindi na raw nila kayang lun- uh, lunukin. Yung gano'n. So, at uh, sana nga po ay uh, uh, huwag naman magkaroon ng komplikasyon. Dahil kasi kung magkaroon po ng komplikasyon, yun po yung sinasabi kong Ave Maria na tayo. Ave, Ave, Ave Maria. <laughs> Yan. At uh, sunod-sunod na po yan. Sunod-sunod na po kasi nakikita natin. Yan pong nakarecover dahil hindi naman naka, hindi naman, tawag dito, hindi naman nagkaroon ng komplikasyon, nakarecover, pero wala na po eh. Makikita niyo po yung, uh, yung itsura niya.
Hindi mo na putlang-putla na. Tapos yung eye bag niya, lawit na po hanggang dito sa uh, pisngi niya yung eye bag niya. At uh, mayroon po dyan na yung uh, uh, namamaga na yung mata. Uh, ito po ay mga poli- politician po ito. At yung isa po ay hindi naman politician, pero dating politician po yan. At ngayon po ay mayroong hinawak ang uh, mataas na pwesto sa gobyerno at kahit papaano nakarecover po siya. At hindi po siya naagapan po yung kanyang komplikasyon. Kasi kung hindi po naagapan yon, malamang po ay nakailang buwan na rin po, isang buwan na rin po siyang uh, baka mahimbing na po yung tulog. At uh, hindi po matatapos ang taong ito na sigurado po ako nga magkakasunod-sunod pong mga matay yung mga kawatan dyan. Sa anong paraan? <laughs> Abay, malay natin. Ay baka masagasaan din sila ng Firestone. <laughs> Oh, di ba? Kagaya ko na yung, sina, yung sa bata na yon. Oh, hindi natin alam. Baka mamaya masagasaan sila ng Firestone, ay hindi, hindi ko na po sagot yon. Dahil uh, <laughs> wala po akong alam dyan. Oh, di ba? Pinagpipilitan kasing manghuhula ako, eh dinayari ko. Oh, ayan. So, Maria, pero yan, hindi po matatapos ang taong ito. Magkakasunod-sunod po yung mga mamamatay na mga kawatan. Tandaan niyo po yan. At uh, sana nga. At uh, yun nga sabi ko, yung nakarecover, nakalabas. Pero wala, parang hindi na rin siya tao. Wala na. Parang uh, gulay na rin po siya. Dahil uh, nakita ko na talagang uh, wala na. Baka ito siguro mga isa hanggang dua, dalawang buwan lang po ito, baka mamamatay na rin po ito. At uh, itong dalawang kongresista na hindi na makakain, hindi na makainom ng tubig, ay sana nga, uh, huwag magkaroon ng komplikasyon dahil yun naman po, yun lang naman po ang uh, magiging sanhi ng kanilang kamatayan pag nagkaroon ng komplikasyon. So yun. At uh, basta po, magkakasunod-sunod na po yan. Uh, pero yun po ay aking uh, uh, tansya. Ayan. Wala po akong uh, sinasabi dyan na kung ano, tansya ko lang po yan. At uh, pinakamataas na may uh, matataas na posisyon dyan sa gobyerno, wala na, halos nakapikit na yung mata. Magang-maga na yung mata. At uh, ito ay nagsisimula ng mamaga yung, uh, yung atay. Nagsisimula na po. Ay yung uh, mamaga yung kanyang isa. Nag-iisang atay na lang niya. Kasi tinanggal na nga po yung isang atay niya. So nag-iisang atay na lang niya, namamaga na po. Kaya yun po ang nakikita ninyo sa sa physical na kaanyo niya. Yung uh, magang-maga na yung mata, tapos halos pikit na. Kumbaga, kung nandiyan man sila nakikita, pinipilit na lang po nilang mabuhay. Sa totoo lang, pinipilit na lang nila. At, uh, ayun, at uh, Sana nga at uh, talagang malipol na itong mga ito dahil uh, yun naman po talaga ang uh, dapat sa kanila dahil sila naman talaga ang nagpapahirap dito sa mga kababayan nating mahihirap na nga, lalo pa nilang pinapahirapan. Kaya tama lang po sa kanila yan. Basta po ang sa atin, huwag tayong gagawa ng anumang masama na labag sa ating Panginoon at uh, ipapaabaya na po sa atin sa Kanya. Uh, kung mayroon man to tayong gagawin, mild lang at bahala na pong tatapos dyan ang ating Panginoon, which is komplikasyon. Ayan. So, ano pa ba ang topic natin? Basta po, patindi na po ng patindi yung mga topic ni Maharlika. Patindi na po ng patindi yung mga ibinubulalas niyang mga ebidensya na talaga pong makatotohanan. Talagang uh, as in. At uh, yan po ay pinick up na po ng Senado. At yung, uh, yung binulalas niya. So, ibig sabihin, praise the Lord at uh, nadinig na rin yung kanyang ipinaglalaban na para po sa atin dito sa Pilipinas. At uh, yun po ang ipagpasalamat natin sa ating Panginoon at nagkaroon tayo ng isang Maharlika na talaga namang uh, ang lakas ng loob na magbuyang-yang ng ganyan. Ay sa bagay, kung ako siguro din ang may hawak ng mga ganyang ebidensya, aba, eh, hindi ko rin po siguro, uh, hindi rin po siguro ako magdadalawang isip na ibuyang-yang din. But uh, anyway, nabuti na lang at uh, hindi ako may hawak niyan. At uh, siya ang may hawak, oh, siya ang nakakapagbuyang-yang ngayon. At uh, basta lang po, ulitin ko lang po at uh, yung aking panawagan kay, uh, kay itong kay uh, Mike Ilong, hanggat tinatapik mo si Pastor Quiboloy, hanggat tinatapik mo si President Duterte, hanggat tinatapik mo si Maharlika, ikaw Larry Bobo, hindi ako titigil dito na hindi ko kayo titirahin sa channel ko. Oh. So, agree ka ba doon na uh, Larry Bobo? Samahan mo na ito si Kwan, si Mike Ilong, na gawin nyo ng trompa para manawagan kay Pastor Quiboloy na sumuko na. Ah, di ba? At least maging masaya na kayo. Ah, uulitin ko lang yung gagawin niyo, baka makalimutan niyo eh. Quiboloy! Loy! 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 Sumuko ka na! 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 <laughs> Ay, sa, sa laki ng ilong ninyo, parang mga trompa, ay malaking pakinabang yan. Anyway, uh, maraming maraming <laughs> salamat po sa panonood at uh, sana po ay uh, yun po makapanood at uh, dito sa mga videos ko. Sana po ay huwag niyong uh, Huwag nyo na ipagkait yung pagpindot ng subscribe at like and share na rin po para sa ganun ay marating po ng aking video yung mga tao mga uh, dapat nating paratingin, paratingan ng aking mga sinasabing ito. Maraming maraming salamat po.